Ramdam mo ito. Hindi mula sa labas. Mula sa loob. Isang pintig. Isang pagsunog. Isang tusok na hindi nawawala. Sinubukan mong ibaon ito. Malalim. Sobrang lalim na walang makakakita nito. Kahit na ikaw mismo. Pero bumabalik ang itinaguyod. Hindi bilang alaala. Ngunit bilang aninong nagbabalik. Bilang pressure sa iyong dibdib. Bilang bigat sa iyong tiyan. Akala mo maaaring malunod ang kasalanan. Ngunit ang kasalanan ay may sariling baga. Patuloy itong humihinga kahit tahimik ka. Lumalaki ito kapag hindi mo pinapansin. Pinapakain ito ng iyong katahimikan. At ngayon napapansin mo ito. Ang katotohanan ay hindi patay. Ang katotohanan ay buhay. Kumakalmot. Kumakagat. Kumakain. Tinatalikuran mo ang pagtingin. Pero ipinagkakanulo ka ng iyong mga mata. Sinusubukan mong huminga ng mabagal. Pero tumatalon ang iyong puso. Paulit-ulit. Nararamdaman mo ba ito? Ang mabilis na tibok ng puso kapag walang nakatingin. Ang panginginig sa ilalim ng balat kapag ngumiti ka at sumisigaw ka sa loob. Ikaw. At napapansin mo, hindi ito humihinto. Ang katotohanan ay walang pagmamadali. Wala itong relo. Ikaw lang ang kilala nito. Naghihintay ito. Bumulong ito. Kinakain ito ng dahan-dahan. Matagal mo nang niloloko ang sarili mo. Sapat na. Sinubukan mo nang kalimutan. Ngunit ang paglimot ay hindi gamot. Ang paglimot ay tulad ng paglalagay ng benda sa isang bukas na sugat. At ngayon, dumudugo na ito. Gusto mong matulog. Pero ang pagtulog ay hindi na lugar ng kanlungan. Nagigising ka. Nangangapal. May tibok sa lalamunan. May mga imahe na hindi mo na kontrolado. May isang tao na itinaguyod ang kanyang kasalanan. Alam mong ikaw iyon. At ngayon kinakain ng katotohanan ang iyong puso. Nararamdaman mo ba kung paano tumutugon ang iyong katawan? Ang panginginig na sinusupil mo? Ang hindi komportableng pakiramdam tuwing may katahimikan? Parang may nanonood sa'yo. Parang may nakikita ang isang tao sa pamamagitan ng iyong balat. Akala mo walang nakakapansin. Ngunit nagkamali ka. Nakikita ng mga tao ang higit pa sa iniisip mo. At kahit hindi sila magsalita, nararamdaman mo ang kanilang mga tingin. Nararamdaman mo ang hindi sinasabi nilang paghuhusga. Ikaw ay nagtatakbuhan palayo mula sa mga salamin. Hindi dahil hindi mo matiis ang iyong mukha, kundi dahil hindi mo matiis ang iyong mga mata. Sila ang pintuan ng katotohanan. At sa bawat pagkakataong tumingin ka, may piraso ng iyong kasinungalingan na nababasag. Akala mo ang oras ay nagpapagaling. Ngunit hindi nagpapagaling ang oras kung ikaw ay tahimik. Inaayon ng oras ang kasalanan sa mga kamandag.
At matagal mo na silang iniinom. Napapansin mo ba na unti-unti kang nalulunod sa loob? Kung paano nagiging mas mabigat ang bawat tawa? Kung paano bawat araw ay nagpapaiwan ng bakas ng kadiliman? Ramdam mo ito. Hindi mo na ito kayang huwag pansinin. At ang tanong ay kumakatok sa iyong loob, hanggang kailan pa? Hanggang kailan bago ka mabasag? Hanggang kailan bago ang puso mo ay wala nang kayang pasanin? Siguro'y umaasa ka na walang makakatuklas ng katotohanan. Ngunit sa kaloob-looban mo, alam mo, lumilitaw ang katotohanan palagi. Hindi sa pamamagitan ng salita, kundi sa pamamagitan ng iyong buhay. Sa iyong mga mata. Sa iyong mga kilos. Sa iyong kawalan. Napansin mo na ba kung paano ka biglang nagiging tahimik? Kung paano ka natahimik sa gitna ng usapan? Na para bang may pumipisil sa iyo mula sa loob? Iyan ang katotohanan na kumukuha ng kanyang espasyo. At alam mo ito. Pinipilit mong magpatuloy. Araw-araw. Rutina. Mga usapan. Mga gawain. Ngunit sa kaloob-looban mo, alam mo, ang lahat ay pawang harapan lamang. Kinakain ang iyong puso. Hindi sa isang kagat, kundi piraso-piraso. At iyon ang tunay na pahirap. Hindi sa sakit mismo, kundi sa mabagal, walang awang pagkain. Iniisip mo, walang nakakaintindi sa akin. Ngunit paniwalaan mo, lahat ay alam ang pakiramdam ng pagkabasag mula sa loob. Lahat ay nakaranas na ng pagbabalik ng mga itinatagong katotohanan. Ang iba ay nagpapahayag. Ang iba'y nananatiling tahimik. Ngunit walang makakatakas. Higit lalo ikaw. Dahil nararamdaman mo na ito ngayon. Nagiging manipis na ang iyong balat. Mas mabigat na ang iyong paghinga. Mas pagod na ang iyong mga mata. At gayon paman, pilit kang ngumingiti. Isang ngiti na mas sumisigaw kaysa nagpapakalma. Sabihin mo, ilang beses mo nang ipinangako sa iyong sarili na hindi mo na ulit ito mararamdaman. Ilang beses ka nang umaasa na mawawala ito. Ilang beses mo nang naisip na mas malakas ka kaysa sa sarili mong katotohanan. Pero heto ka ngayon. Kasama ang tekstong ito. Kasama ang mga salitang ito. At may isang bagay sa loob mo na nagsasabing, iyan ako. Alam mong tinatamaan ka. Alam mong ikaw ang tinutukoy. At nahahalata mo, wala nang paraan upang makatakas sa katahimikan. Hindi mo na maaaring itago ang kasalanan. Hindi sa harap ng iyong sarili. Hindi sa harap ng iyong puso. At ang iyong puso ay siyang kinakain ngayon.
Nararamdaman mo ito, hindi aksidente na binabasa mo ang mga salitang ito. Isa itong salamin. Isang hampas. Isang paalala. At ngayon, nagtatanong ako sa iyo, naranasan mo na rin ito, tama ba? Alam mong tungkol saan ang sinasabi ko. Naramdaman mo ito. At sinusubukan mong huwag umiyak. Dahil mapapatunayan ng luha ang katotohanan. Ngunit ang luha ay hindi tanda ng kahinaan. Sila ang tanging makakapagligtas ng iyong puso. At ngayon sabihin mo sa akin. Alam mo ito. Hindi ba? Kung nararamdaman mo ito, kung pinupunit ka nito, magkomento, kailangan kong marinig ito. Dahil hindi ka nag-iisa. Hindi kailanman. At kung iniisip mong nawawala ka, hindi ka nawawala. Ngunit may isang bagay na kailangan mong malaman, ang itinago ay laging bumabalik. Lagi. At ngayon nandito na ito. Hindi upang sirain ka, kundi upang kalagin ka. Kung makakahanap ka ng tapang. Kung haharapin mo ito. Kung maililigtas mo ang puso bago maubos ang lahat. Nasa sayo na. Ngunit hindi maghihintay ang katotohanan magpakailanman. Maging tapat sa iyong sarili, kailan ang unang beses mong naramdaman ang kasalanang ito? Naaalala mo ba? Dahil ngayon ang tamang oras. Kinakain ng katotohanan ang iyong puso. Ngunit maaari rin itong magpagaling. Nasa iyong mga kamay ang pagpili. At kung nauunawaan mo ito, alam mong hindi ito ang katapusan. Dahil ito pa lamang ang simula. Ang unang hiwa sa harapan. Ang unang hininga ng katotohanan. At ang kasunod na mangyayari ay mas malalim pa. Hindi dito nagtatapos ang paglalakbay na ito. Saka pa lang ito nagsisimula. Ito pa lamang ang unang patong. Sa susunod na video ay makikita mo kung ano ang tunay na namumuhay sa ilalim ng balat. Sapagkat doon nagliliyab ang apoy na matagal mo nang itinatanggi. At ang apoy ay hindi lamang kumakain. Ito'y nagbabago. Kung handa ka na, sumama ka. Akala mo'y tapos na. Akala mo'y nalampasan mo na. Ngunit ngayon napagtanto mo, wala pang natatapos hangga't dumudugo pa ang puso mo. Ang kasalanan ay hindi bisita. Ito'y isang residente. Nakatira na ito sa'yo. Alam na nito ang bawat sulok ng kalooban mo. Hindi ito natutulog. Naghihintay lamang ito. At kung akala mo'y nawala na ito, muling binubuka nito ang mga ngipin. At ito'y kumakain. Dahan-dahan. Matatag. Walang tigil. Sinubukan mong aliwin ang sarili. Sa trabaho. Sa mga boses. Sa ingay. Ngunit natatagpuan ka pa rin ng katahimikan. At sa katahimikan sumisigaw ito ng mas malakas kaysa sa lahat. Masikip ang dibdib mo. Tuyo ang lalamunan mo. Malamig ang mga kamay mo. At walang nakaalam kung bakit.
Ikaw lang. Ikaw lang ang nakakaalam na ito'y ang halaga ng pagtataboy ng damdamin. Marahil naisip mo na ang kasalanan ay alaala lamang. Ngunit ang kasalanan ay hindi nakaraan. Ang kasalanan ay kasalukuyan. Isang lason na dumadaloy sa mga ugat mo. At nararamdaman mo ito. Araw-araw ng kaunti pa. Sabihin mo sa akin, naramdaman mo na ba kung paano napipigil ang iyong paghinga kapag may humipo sa paksa na ibinaon mo na? Naramdaman mo na ba kung paano ka tumatakas sa loob mo habang patuloy kang tumatango? Yan mismo ang katibayan. Ipinagkakanulo ka ng katawan mo. Buhay ang katotohanan mo. At kapag dumating ang gabi, kapag natutulog na ang lahat, hinahabol ka ng mga larawan na hindi mo pinili. Mga boses na hindi mo makontrol. Mga anino na iguguhit ng sariling puso mo. Hindi ka malaya. Kahit pa sinabi mo sa iyong sarili. Kahit pa ipinakita mo sa iba. Ikaw ay nakulong sa iyong itinaboy na mga damdamin. At alam mo na kinokonsumo ka nito. Piraso bawat piraso. Araw-araw. Naranasan mo na ba ito minsan? Na paggising mo sa umaga agad mong maramdaman ang bigat, bago pa man sumagi ang unang isip sa'yo. Ang bigat na hindi maipaliwanag. Ikaw iyon. Iyan ang iyong itinaboy na kasalanan, na umaalipin na sa'yo bago ka pa man magising. Iniisip mong hindi ito nakikita. Pero nakikita ng lahat ang mga bitak sa iyong ngiti. Nararamdaman ng lahat ang lamig sa iyong boses. At kahit nananahimik sila, nakikita ka nila. Naaamoy ka nila. Tinatangka mong itago ang panginginig. Pero nananatili ito. Tinatangka mong magmukhang malakas. Pero binubunyag ito ng iyong mga mata. Ang iyong mga mata ang nagdadala ng bigat ng katotohanan. At lahat ng tumingin ng sapat na malalim, makikilala ito. Akala mo ang katahimikan ang magtatanggol sa iyo. Pero ang katahimikan ay isa lang ibang salita para sa pagkamatay. Dahil tuwing mananahimik ka, nawawala ang isa pang piraso ng iyong puso. At napagtatanto mo, hindi na magtatagal. Hindi magtatagal ang iyong puso. Mas mabilis ang pagkasira ng katotohanan, mas matagal mo itong itinatanggi. Minsang itinanong mo sa iyong sarili, paano kaya kung mailantad ang lahat? Ang kahihiyan. Ang takot. Ang mga kahihinatnan. Pero mas masahol pa rin ang nararanasan mo ngayon, ang mabagal na pagbulok sa loob. Nararamdaman mo ba yon? Ang pakiramdam na para bang kalaban mo ang sarili mong katawan. Na pakiramdam mo ay estranghero ka sa sarili mong balat. Na kahit ang imahe mo sa salamin ay nag-aakusa sa'yo. Iyan mismo ang pinilit mong kalimutan. At patuloy itong kumakain sa'yo hangga't hindi mo ito kinikilala.
Siguro umaasa kang ang oras ang magpapagaling sa'yo. Ngunit mas pinalalim ka lang ng oras. Dahil lahat ng iyong ipinagpaliban, ngayon ay mas malakas, mas madilim, mas walang awa. At nararamdaman mo ito sa bawat sela. Hindi na kaya ng iyong puso. Tumatakbo ito. Nadadapa. Nasusunog. Hindi dahil sa may sakit ito, kundi dahil kinain na ng katotohanan. Hindi ka na makakatakas. Kahit gaano kabilis ang iyong pagtakbo. Kahit gaano kalalim ang iyong pagbaon. Ang katotohanan ang nagdadala ng iyong mga hakbang. Matutuklasan ka ng katotohanan. At ngayon, nakaupo ka rito. Ang iyong mga mata ay sumusunod sa mga linyang ito. Huminto ang iyong paghinga. Bumibilis ang tibok ng iyong puso. Dahil alam mo, ito ang iyong salamin. Ikaw ang pinag-uusapan. Ikaw ay nakilala. At ikaw ay nabunyag. Sabihin mo sa akin ng tapat, kailan ba ang unang beses na naramdaman mo ito? Ang kirot na iyon. Ang pagkasunog na ito. Ang pagkakasala na agad mong itinaboy. Natatandaan mo pa ba? Dahil ang iyong puso ay natatandaan ito. Hindi ito kailanman nakalimot. Iniisip mong nalampasan mo na ito. Ngunit ito ang pinakamalaking kasinungalingan. Itinaboy mo lang ito. At ang pag-itaboy ay hindi katapusan. Isa itong pagpapaliban. Isang pagpapaliban na sumisira sa iyo. At ngayon, ngayon, naririto na ito. Hinabol ka na ng katotohanan. At kinakain ka nito. Hindi ito humihinto. Hanggang sa tumingin ka. Hanggang sa ikumpisal mo. Hanggang sa maintindihan mo ito. Hindi ka na maliligtas ng katahimikan. Hindi ka na makakapagtago sa likod ng mga maskara. Hindi ka na makakapagsinungaling sa iyong sarili gamit ang mga routine. Dahil ang iyong puso ay sumisigaw ng mas malakas kaysa sa bulong ng iyong kasinungalingan kailanman. At tinatanong kita, hanggang kailan mo papayagan na ang iyong puso ay kainin? Hanggang kailan ka maghihintay hanggang sa wala nang matira? Dahil isang bagay ay sigurado, hindi nawawala ang katotohanan. Kailanman. Nananatili ito. Naghihintay ito. Kinakain ka nito. Nararamdaman mo ito. Sa ngayon, ang hatak na ito sa iyong dibdib. Ang pagkabalisa sa iyong paghinga. Ang bigat sa iyong tiyan. Ikaw iyon. Iyon ang iyong puso. Iyon ang iyong pagkakasala. At kung nararamdaman mo ito ngayon, alam mo na na hindi ito aksidente. Isa itong tawag. Isang salamin. Isang babala. Maaaring tinatangkang mo itong itaboy. Ngunit ang iyong kalooban ay sumisigaw, ako yon. Iyan ang aking katotohanan. Iyan ang aking puso na kasalukuyang kinakain.
At alam mong wala nang balikan. Wala kundi patungo sa unahan. Wala kundi mas malalim pa. Wala kundi sa kabila ng kadiliman. Sabihin mo sa akin, naranasan mo na rin ito, hindi ba? Ang pakiramdam na tapos na ang lahat, kahit nabuhay ka pa. Ang pakiramdam na matagal nang nawala ang iyong puso. Ngunit patuloy kang nagbabasa. Dahil alam mo, may isang bagay pa sa loob mo. Isang nalalabing bahagi. Isang huling kislap. Isang tibok ng puso na hindi pa lubusang kinakain. At yan mismo ang patunay. Hindi ka pa tapos. Hindi pa ngayon. Ngunit alam mo, tumatakbo ang oras. At patuloy na kumakain ang katotohanan. Hindi ka na maaaring maghintay. Hindi na maaaring itaboy ito. Huwag ka nang magkunwari na parang maayos ang lahat. Dahil walang maayos. At sa loob mo, matagal mo nang alam ito. Kung ikaw ay nahipo nito, magkomento ng puso. Para patunayan sa iyong sarili, buhay ka pa. Subalit huwag kalimutan, ito pa lang ang simula. Ang susunod na antas ay naghihintay. Ang pinakamalalim na sugat ay hindi pa nagagalaw. At kung naiisip mong masakit na ito ngayon, hintayin mo hanggang sa ang katotohanan ay mas lalong humiwa. Ito pa lang ang unang bilog. Sa susunod, mararamdaman mo ang apoy. Ang apoy na susunog o magpapadalisay sa'yo. Hindi dito natatapos ang paglalakbay. Kakasimula pa lang nito. Hindi mo na ito kayang labanan. Pumipintig ang iyong puso, humihingal ka, nanginginig ang iyong balat. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil kinakain ka ng katotohanan mula sa loob. Pinilit mo itong iwaksi, itali, at ibaon ng malalim. Ngunit ang katotohanan ay hindi natutulog. Naghihintay ito. Kinakamot. Kinakagat. At ngayon, pinupunit ka na nito. Nararamdaman mo ang pagbagsak ng mga pader. Nababasag ang mga maskara mo, naglalagay ka ng pagkitil sa katahimikan mo. Ang kasalanang pinilit mong itago, ngayon ay nag-aalab na parang apoy sa dibdib mo. At ang apoy na ito ay hindi lamang nais na sunugin ka, nais nitong baguhin ka. Napansin mo ba kung paano ka natutulala kapag may humipo sa sugat mo? Naramdaman mo ba kung paano bumibilis ang tibok ng puso mo kapag ngumingiti ka kahit sumisigaw ka sa loob? Doon mismo sumisigaw ang katotohanan. Doon mismo sinasabi nito, sapat na. Takot kang mapahiya. Takot kang masira ang lahat. Ngunit matagal nang sira. Sa loob mo. At nararamdaman mo ang mga piraso sa bawat hininga. Walang ibang labasan kundi ang pagtingin sa loob. Kailangan mong magdesisyon, papayagan mo bang kainin ng puso mo, o babawiin mo ito? Kailangang sirain ng katotohanan upang bumuo ng bago. At ngayon na, sa sandaling ito, hindi ka nasa katapusan. Nasa simula ka. Ang puso mo ay hindi na nakakadena. Tumitibok ito ng mas malakas. Mas madugo. Malaya.
Ito ay hindi pagtatapos. Ito ay ang pasimula pa lamang. At alam mo, kapag nadaanan mo ito, wala nang balikan. Ngunit ayaw mo nang bumalik. Gusto mo nang magpatuloy. Gusto mong sumisid ng mas malalim. Gusto mong mabuhay. Kung tinamaan ka nito, kung may isang pangungusap na bumiyak sa iyong puso, huwag mo itong itago sa loob mo. Mag-subscribe na ngayon dahil ang kasunod ay mas malalim pa ang tatagos. Isulat sa mga komento kung saan pinakasumigaw ang iyong puso. At ibahagi ito sa isang tao na unti-unting namamatay sa kanyang sariling katahimikan. Ito ay hindi nilalaman. Ito ay isang tawag. Isang salamin. At may isang tao doon sa labas na kailangang makita ang sarili sa wakas.